Sa wakas, matapos ang tatlong dekadang pakikipaglaban ng mga magsasaka sa Hacienda Tinang, formal nang naibigay sa kanila ang karapatang pag-arian ang lupang matagal na nilang sinasaka. Panoorin ang good news na ito sa aming report.
Na kayo po sa oras na ito at sa araw na ito ay install na kayo sa
Hindi napigilang lumuha ng ilang mga magsasaka sa Hacienda Tinang sa Concepcion, Tarlac habang idinedeklara ang kanilang collective installation sa lupang kanilang sinasaka noong May eight. Sa bisa nito, maaari na nila ngayong bungkalin at linangin ang lupa ng walang balakid o takot.
Masayang masaya po kami ngayon dahil sa wakas po, sa tagal ng panahon ng paghihirap namin at paggigiit sa karapatan sa lupa, ay naipagkaloob na rin po sa amin ang matagal na naming inaasam na karapatan namin sa lupa para po kami na po ang makapagbungkal at makapagtanim upang maging kabuhayan namin para po maitaguyod po namin yung aming pamilya.
Hindi kasi biro ang hirap na dinanas ng ninety Agrarian Reform Beneficiaries o A R Bs sa tatlong dekada nilang laban para pormal ng pag-arian ang sixty-two point four ektaryang lupang sakahan. Noong June twenty twenty-two, inaresto ang walumpu't tatlong magsasaka ng Hacienda Tinang at kanilang mga taga-suporta habang nagsasagawa ng bungkalan bilang simbolo ng pag-giit ng kanilang karapatan sa lupa. Makailang ulit na ring naudlot ang kanilang installation mula twenty twenty-two kahit na final and executory na ang installation order mula sa Department of Agrarian Reform. Bilang pagsalubong sa araw ng installation, naghanda ang Malayang Kilusang Samahan ng Magsasaka ng Tinang o Makisama Tinang ng programa at salo-salo. Dinaluhan ito ng iba't ibang grupo at individual kagaya ng mga magsasaka ng Hacienda Luisita at residente ng Sitio Balubat sa Angeles City na nakaranas ng demolisyon. Inalala rin nila ang mga yumaong membro ng Makisama Tinang, kabilang ang dati nilang chairman na si Felino Cunanan Junior Bagamat sila na ngayon ang may karapatan sa lupa para sa Makisama Tinang, isang malaking usapin kung paano nila ito payayabungin.
Sa una pa lang po, nagsimula po talaga kami sa wala. As in, walang-wala po talaga. May mga naisip po kaming mga pamamaraan. Uh, pumasok na po kami sa paghingi ng suporta sa gobyerno, lalong-lalo na po sa D A R, para maibigay po sa amin yung sapat na tulong para masimulan namin gambulan at uh, pagyamanin yung ibibigay nilang sixty-two hectares.
Para sa Makisama Tinang, ang tagumpay ng A R Bs ay testamento sa nagagawa ng sama-samang pag-iit sa karapatan. Kaya ang mensahe nila sa mga magsasakang lumalaban para sa lupa,
Huwag lang sanang panghinaan ng loob, kahit na anong mga pagsubok ang dumating, uh, hindi susukuan ang laban, lalong-lalo na kung alam naman ninyo na yun talaga ang inyong karapatan. Lahat ng uh, ipinaglalaban, At hindi sinusukuan ay pinagtatagumpayan.
Kasama si Neil Eco, Mark Saludes at Jen Feliciano, ito si Jackie Maulas, nag-uulat para sa Alab.